Unti-unting nagbabalik ang gubat sa paligid niya, ngunit iba na ang kanyang paghinga. Hindi na ito ang dating sayaw ng mga bulong at kilig at mga panginginig. Isa na itong hindi pantay na tibok, halos balisa, na para bang nalulunod si Virelya sa sarili niyang emosyon. At si Lyam, kahit ayaw niya, ay nasa gitna nito. Tuwing gabi, kapag idinadampi ni Aelya ang kanyang kamay sa balat ng isang Vatheren, nag-iiba ang liwanag ng puno. Ang mga ugat nito ay kumikislap ayon sa tindi ng kanyang nararamdaman para kay Lyam, isang banayad at marupok na ningning. Ngunit sa tuwing lumalapit si Lyam, ang liwanag ay nagkakadurog-durog, nagiging pabago-bago, sobrang liwanag o sobrang dilim, na parang pusong umaatake ng salungat sa ritmo. Una'y inisip niyang nagkataon lang. Isang hindi sinasadyang impluwensya. Ngunit mabilis niyang napagtanto na tumutugon ang gubat sa kanyang emosyon ng may nakapanghihilakbot na katumpakan. Ang munting pag-aalala ay nagpapayanig ng mga dahon. Ang munting lungkot ay nagpapadilim ng kalangitan. Minsang pagdaan ng galit ay sapat para mamatay ang isang buo at mayabong na halaman. At ang pag-ibig. Ang pag-ibig niya kay Aelya ang nagpapalitaw ng mga kababalaghang hindi pa nasaksihan ng sinuman sa mga Essent. Nag-iiba ang mga clearing kapag magkasama sila roon. May mga bagong halamang tumutubo, panandalian lamang, na tila mga alon ng kanilang tingin sa isa't isa. May mga nilalang na maningning na sumusulpot sa gilid ng kanilang paningin, masyadong marupok, masyadong panandalian, na para bang sinusubukan ng gubat na bigyang laman ang isang bagay na hindi dapat magkabuhay. Si Aelya ay tahimik na nagmamasid sa lahat ng ito, may hawak na pagkabahalang hindi niya maitatago. Ang ugnayang nagdurugtong sa kanila ay hindi isang ugnayang Essent. Hindi ito ipinanganak mula sa pagdadalamhati. Hindi ito isang alaala mula sa tao. Isa itong kakaiba, isang magkasanib na tibok, isang nag-aapoy na disonansya. At bagaman humahanga ang gubat dito, nasasaktan din ito. Nagsisimulang magtipon ng mga Essent sa paligid nila. May ilan na sinasabing biyaya si Lyam. May ilan na panganib siya. Ngunit lahat sila ay tumitingin sa kanya ng iba, may bigat na hindi na basta pagtingin. Ito ay paggalang, pag-akala, paniniwala, at doon naramdaman ni Lyam ang isang bitak sa sarili. Hindi na niya paimpreskong huminga si Virelya. Pinipisil niya ito, at sa mga mata ni Aelya, nakita niyang hindi lamang pag-ibig ang naroon. May takot. Takot na ang pag-ibig nila ang sumira sa mundong nais niyang ialay sa kanya.